Ay, na, naragan lang ano. Oo. Baka si, baka mo da director.
Wen, bakat na muda kita.
Kaya nilang bitbitin natin, Jay, nga to?
Hmm. Ay, kwa.
Kaya na.
Kalkalaingan mo ti kwa. Anda kaya sa nga pulo.
Lima.
Yan yung free coconut na nakuha namin.
Mga kwa kwa nam.
Or,
Walo.
Walo, di kaya na.
Oo, no, sabayan na sa nga pulo.
ilan yung binigay nila sa atin?
Dako ribo daw, di ba?
Wen.
Ilan yung binigay nila sa atin? one fifty?
two hundred, two hundred.
Ah, two hundred. Libre lang to.
Umpay, nalkalasakan.
Tama to.
Pero,
Na, napa, na, ah, nagpatisak ti dara, ayos mo.
ay, yurik. Nangato yurik mo siguro. Kaya ampay nga.
Jakarta mo, pero di ko, di liver ko. Hindi. Nakatuwa di ko. Pati ka ulit na bigat.
Kaya ko na. <laughs> Sandali, parang tatlo lang kaya ko. Wait lang.
Hmm, bay amon ta.
Masira.
Na nagbasimot. Hmm. Sa iyo. Mami, ito tanong.
Ilapit. Daugat na ni.
Hmm.
Madali na lang itanim to.
Kasi, buwang nga ito, minula na.
Doon na aldaw.
Hmm.
Mano may sa nasa inyo, o mananak may sa kanan.
Aldawang kano ko na na.
Aldawan?
Hmm. Ah, siyempre, no? Per kwato eh. Pagkamapandalang ipurwa-purwa kiti di.
Ipurwak na lang. <laughs> I-check, i-check tayo to no, nalpas na na ako ah.
Sayang. So, saan pantas pantayan.
Mal makadomingo.
Dapat ati kwa.
Yan, so itong mga coconut na to, binigay lang to ng Philippine Coconut Authority. Yan, nasa two hundred, nasa two hundred pieces lahat to. Tatanim lahat to sa taas. Yan. Saan ba tatanim man? Dito? Dito namin itatanim. Yan, yung mga nakikita nyong bakante na yan. Diyan itatanim tong mga coconut.
Ah, bibilang niyo. Nabilang niyo? Bibilang naman tayo. <laughs> Hindi ko na nabilang-bilang yun.
fifty yan.
fifty, eksakto.
Hmm.
Baka mali yung bilang ni Dario.
Tatlo sila bilang dyan. Pero kasama na dyan.
Ah, nadati bagi da.
Ayan. May mga bakante kasi mga pwedeng taniman dito.
Iti, ano na, kuha na pa na.
Kaya naisip namin na coconut na lang yung ibigay. Kasi libre lang naman yun eh. So magre-request ka lang. Bibigyan ka na nila.
Ay kita no anati bagkatin dati adyaw mo nang aldaw ano may base. No kaya ti may sa ti uray ko na no ano ti ay kanala kayo no kaya pa. Okay.